Hello guys, good morning. Ito ay naglilitsyon kami ng belly at saka dalawang manok. Yan. Yan, talagang lutong-luto oh. Luto na yung ano. Yan na. Wow. Dapat dinikit pa konti yung manok, no? Para ano. Ayan oh. Ay, sarap naman to. Malutong na yun oh. Nag, naglubo-lubo. <laughs> Naglubo-lubo na yung balat niya. Ayan. Ayan. Manok. Kasi ang ikot-ikot. Yan ang lechon. Hmm. Ito guys, luto na ang ano, lechon natin.
Sawaan na ng litson.
Ayan, luto na. At lechon manok. Ayan, sinabay na ang lechon manok. Yes. Ito pa isa, dalawa lechon manok. Ayan. Hmm. Ayan. <laughs> Bango.
Mm. Mm.
Ayan. Tanggal.